Kumusta? Ako po si Dr. Mila de la Paz at inilaan ko po ang aking karera sa pagtulong sa mga kababaihan sa kanilang paglalakbay sa kalusugan, lalo na sa masiglang mga taon pagkatapos ng edad 60. Sa aking buong pagsasanay, nakita ko kung paano hinuhubog ng simple at pang-araw-araw na mga pagpili ang kalidad ng ating buhay. Ngayon, nais kong talakayin sa inyo ang isang bagay na napakahalaga na madalas nating hindi napagtutuunan ng pansin, kung ano ang nangyayari sa ating katawan kapag tayo ay natutulog at kung paano maaaring tahimik na naaapektuhan ng ilang mga gawi bago matulog ang ating kalusugan. Napatigil ka na ba para isipin kung ano ang pagkakaiba sa pagitan ng paggising na masigla at handa sa araw o sa ilang mga tunay na nakakadurog na kaso, ang hindi na paggising ng isang mahal sa buhay? Ito ay isang mahirap na isipin, ngunit isang bagay na dapat nating isaalang-alang para sa ating mga sarili. Naririnig natin ang mga kwento ng mga kababaihan na tila perpektong malusog ang mga haligi ng kanilang pamilya na natutulog isang gabi at hindi na nagigising. Naiiwan ang kanilang mga pamilya sa pagkabigla naghahanap ng mga sagot. Walang malubhang sakit, walang malinaw na babala. Isang tahimik na gabi lamang na nagtapos sa isang hindi maisip na pagkawala. Mayroon kaya sanang maaaring ginawa ng iba? Ang katotohanan ay ang ating ginagawa sa mga oras bago matulog ay may mas malaking impluwensya sa ating mahabang buhay at kasiglahan kaysa sa pinaniniwalaan ng marami sa atin. Ang maliliit na pang-araw-araw na gawi ay maaring maglagay ng isang nakatagong pasanin sa ating mga puso, makagambala sa ating paghinga o mag-trigger ng mga mapanganib na pangyayari tulad ng stroke at atake sa puso, lalo na kapag tayo ay pumapasok sa edad 60 at pataas. Ngunit narito ang magandang balita: hawak ninyo ang kapangyarihang protektahan ang inyong sarili. Sa pamamagitan ng paggawa ng maliliit at maingat na pagbabago sa inyong panggabing ritual, maaari ninyong suportahan ang inyong puso, palalimin ang inyong tulog, at gumising na may lakas at sigla tuwing umaga. Sa talakayang ito, tatalakayin natin ang apat na karaniwang gawi bago matulog na maaaring maglagay sa inyong kalusugan sa panganib at kung ano ang maaari ninyong gawin sa halip.
Ang ilan sa mga ito ay maaaring ikagulat ninyo at ang ilan ay maaaring ginagawa ninyo na sa loob ng maraming dekada nang hindi iniisip. Pakiusap, manatili po kayo sa akin dahil ang huling gawi ay isa sa mga ginagawa ng karamihan sa atin gabi-gabi at ito na marahil ang pinakamahalaga sa lahat. Magsimula na po tayo. Pagbaliwala sa mga senyales ng iyong puso sa gabi. Bakit maaring maging nakatagong panganib ang pagmemeryenda sa gabi? Madalas itong nagsisimula ng walang malisya, isang nakagiginhawang tasa ng salabat at ilang pirasong biskwit, isang maliit na mangkok ng sorbetes o pag-ubos ng tirang ulam bago matulog. Ito ay isang nakagiginhawang ritual na marahil ay sinusunod mo na sa loob ng maraming taon nang walang anumang problema. Ngunit pagkatapos ng edad 60, ang dating tila hindi nakapipinsalang kaginhawahan ay maaaring maging isang tahimik na pasanin sa iyong puso habang ikaw ay natutulog. Ang ating mga katawan ay hindi kapani-paniwalang matatag, ngunit nagbabago ito habang tayo ay tumatanda. Ang ating metabolismo ay hindi na tulad ng dati, ang panunaw ay maaring hindi na gaanong mahusay, at ang ating puso, ang ating walang kapagurang makina, ay kailangang magtrabaho ng mas mabigat. Ang iyong kinakain at kasinghalaga nito kung kailan ka kumakain ay may direktang epekto sa iyong kalusugan sa puso sa mga paraang hindi natin madalas pinag-uusapan. Ang merienda sa gabi na dating nagbibigay sa iyo ng ginhawa ay maaaring ngayon ay isang hindi nakikitang sanhi ng problema sa gabi. Kapag kumain ka ng mabigat na pagkain o matamis na merienda na masyadong malapit sa oras ng pagtulog, napipilitan ang iyong katawan na mag-focus sa panunaw sa halip na sa malalim at nagpapanumbalik na pahinga. Naglalabas ng mas maraming asido ang iyong tiyan, nananatiling aktibo ang iyong sistema at nananatiling mataas ang iyong tibok ng puso, gayong dapat ay bumabagal na ito para sa gabi. Lumilikha ito ng sunod-sunod na epekto na nagpapataas ng panganib ng acid reflux, nagdudulot ng pagtaas ng asukal sa dugo at nag-aambag sa mas mataas na presyon ng dugo sa gabi. Para sa sinumang babae na may sakit sa puso o diabetes, ang kombinasyong ito ay maaaring maging partikular na mapanganib. Ang isang nakatagong panganib ng pagkain sa gabi ay ang epekto nito sa ating autonomic nervous system na kumokontrol sa mga bagay tulad ng tibok ng puso at presyon ng dugo nang hindi natin iniisip.
Ang panunaw ay nagtitrigger ng fight or flight na tugon na nagpapanatili sa iyong alerto kung kailan dapat ay lumilipat na ang iyong katawan sa rest and digest na estado kung saan nangyayari ang tunay na paggaling at pagpapasigla. Ang resulta ay isang pusong hindi kailanman nakakakuha ng buong pahinga, isang katawan na nananatiling handa at isang gabi ng mababaw at pira-pirasong tulog. Marahil ang pinakanakababahala ay ang ugnayan sa pagitan ng pagkain sa gabi at nocturnal hypertension, isang kondisyon kung saan nananatiling mataas ang iyong presyon ng dugo sa gabi sa halip na natural itong bumaba. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga kababaihan na kumakain ng hapunan o merienda bago matulog ay may mas mataas na panganib para sa kondisyong ito na lubos na nagpapataas ng panganib ng atake sa puso at stroke habang natutulog. Hindi lamang ito tungkol sa pakiramdam na medyo bloated. Ito ay tungkol sa pangmatagalang pasanin sa iyong cardiovascular system kapag napipilitan itong magtrabaho ng sobra. Para sa atin na namamahala ng asukal sa dugo, ang mga pagkain sa gabi ay maaaring maging partikular na problematic. Ang ating mga katawan ay hindi gaanong sensitibo sa insulin sa gabi na nagpapahirap sa pagproseso ng glucose. Ang mataas na asukal sa dugo sa magdamag ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng arrhythmias, irregular na tibok ng puso na maaaring maging napakaseryoso. Hindi ito nangangahulugan na kailangan mong matulog na gutom. Ang sikreto ay nasa tamang oras at matalinong pagpili. Layunin na tapusin ang iyong huling malaking pagkain nang hindi bababa sa 3 hanggang 4 na oras bago ka matulog. Nagbibigay ito sa iyong katawan ng sapat na oras para matunaw ang pagkain. Kung sa tingin mo ay kailangan mo ng isang bagay, mamaya pumili ng isang maliit, heart-friendly na option tulad ng isang dakot ng almonds, ilang hiwa ng abokado, o isang tasa ng herbal na tsaa na walang caffeine. Ang mga pagpiling ito ay hindi magpapabigat sa iyong sistema at maaaring aktwal na sumuporta sa mas mahimbing na pagtulog. Kapag inilalagay mo ang iyong ulo sa unan, karapat-dapat na magpahinga ang iyong puso tulad mo. Ang isang simpleng pagbabago sa iyong mga gawi sa pagkain sa gabi ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng paggising na sariwa o paggising na nanghihina. Ang pagpunta sa banyo sa hating gabi, higit pa sa isang pagkaantala sa tulog. Nagsisimula ito bilang isang maliit na abala, paggising isang beses sa gabi upang gumamit ng banyo.
Ngunit habang lumilipas ang mga taon, ang mga pagpunta na ito ay maaaring maging mas madalas. Ang isang buong gabi ng walang patid na tulog ay maaaring maging isang malayong alaala na lamang. Madalas nating sinasabi sa ating sarili na ito ay isang normal na bahagi lamang ng pagtanda, isang bagay na kailangan nating tanggapin. Ngunit paano kung ang mga panggabing paggising na ito ay higit pa sa isang abala? Paano kung tahimik silang nagdudulot ng panganib sa iyong kalusugan at kaligtasan? Ang nocturia, ang medikal na termino para sa madalas na pagyihi sa gabi, ay hindi lamang tungkol sa pagkawala ng tulog. Naglalagay ito ng tunay na pasanin sa iyong katawan na pinipilit ang iyong puso at nervous system na harapin ang mga biglaang pagbabago sa posisyon presyon ng dugo at pagiging alerto ng maraming beses sa isang gabi. Sa bawat oras na ikaw ay biglang nagigising mula sa tulog, nagsisimula ito ng isang sunod-sunod na mga tugon sa pisyolohiya na maaaring maging mapanganib para sa atin habang tayo ay tumatanda. Ang simpleng kilos ng mabilis na pagbangon sa kama ay maaaring magdulot ng postural hypotension, isang biglaang pagbaba ng presyon ng dugo na maaaring maging sanhi ng pagkahilo, pagiging hindi matatag at pagtaas ng iyong panganib na himatayin. Para sa napakaraming kababaihan dito, nangyayari ang mga mapanganib na pagkahulog. Isang sandali ng pagkalito sa dilim ay maaring mauwi sa bali sa balakang, broken hip, pinsala sa ulo o isang pangyayaring babago sa buhay. Bukod sa pisikal na panganib, ang nocturia ay may nakatagong epekto sa ating mga utak. Ang tulog ay kung kailan pinagsasama-sama ng ating isipan ang mga alaala at nililinis ang mga lason na naiipon sa araw. Sa tuwing ikaw ay nagigising, napuputol ang iyong siklo ng pagtulog. Nawawalan ka ng malalim at nagpapanumbalik na tulog na napakahalaga para sa kalusugan ng utak. Sa paglipas ng panahon, ang talamak na pagkapira-piraso ng tulog ay naiugnay sa mas mataas na panganib ng paghina ng pag-isip, demensya, at maging ang Alzheimer's disease. Ang mga tila maikling pagkaantala na yon ay maaaring unti-unting kumakain sa iyong reserbang kognitibo. Ang magandang balita ay hindi mo kailangang tanggapin na lamang ito. Ang mga simpleng pagsasaayos sa pamumuhay ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Isa sa pinakamakapangyarihang estratehiya ay ang baguhin kung kailan ka umiinom ng tubig. Marami sa atin ang sumusubok na uminom ng maraming tubig sa gabi, ngunit pinakamainam na maabot ang iyong mga pangangailangan sa hydration ng mas maaga sa araw.
Nagbibigay ito sa iyong katawan ng oras upang iproseso ang mga likido bago pa man ang oras ng pagtulog. Matalino ring limitahan ang kapeina at alak sa hapon at gabi dahil pareho itong maaaring maging diuretics. Kahit na isang simpleng tasa ng tsaa ay maaaring mag-ambag sa nokturya kung iinumin mo ito ng masyadong gabi na. Para sa mga pagkakataong kailangan mong bumangon, mag-focus sa kaligtasan. Maglagay ng mga nightlight na may motion sensor sa iyong pasilyo at banyo. Siguraduhin na may matibay na kasangkapan malapit sa iyong kama na makakapitan habang tumatayo ka. Sa ilang mga kaso, ang pakikipag-usap sa iyong doktor tungkol sa oras ng mga gamot, lalo na ang mga diuretics, ay maaari ring makatulong. Ang pagpunta sa banyo ng 2:00 ng madaling araw ay maaaring mukhang maliit na bagay, ngunit ito ay isang sandali na nararapat sa ating atensyon. Sa pamamagitan ng pagiging maingat sa iyong mga gawi, sa gabi mapoprotektahan mo ang iyong katawan, mapangalagaan ang iyong mahalagang tulog, at matiyak na ang iyong mga gabi ay tunay na nagpapanumbalik na naghahanda sa iyo para sa isang masiglang araw sa hinaharap. Ang iyong maaliwalas na silid-tulugan ba ay tahimik na nagpapahirap sa iyong puso? Wala nang hihigit pa sa pakiramdam ng pagyakap sa isang mainit at maaliwalas na kama. Marami sa atin ang pinatataas ang thermostat o hinahayaan lang na maging maalinsangan ang kwarto sa gabi sa paniniwalang ang dagdag na init ay tutulong sa atin na matulog ng mas mahimbing at komportable. Ngunit ang pakiramdam na parang isang nakagiginhawang yakap ay maaring aktwal na lumilikha ng nakatagong stress sa iyong puso na nagpapataas ng iyong panganib sa panggabing dehydration at malubhang mga kaganapan sa cardiovascular. Habang tayo ay tumatanda, ang panloob na thermostat ng ating katawan ay nagiging hindi na gaanong mahusay. Hindi tulad noong ating kabataan, mas nahihirapan ang ating mga katawan na magpalamig. Ang ating mga glandula ng pawis ay hindi na gaanong aktibo at ang ating sirkulasyon ay maaring mas mabagal na nagpapahirap na maglabas ng labis na init. Nangangahulugan ito na maaari kang mag-overheat habang natutulog ng hindi mo man lang namamalayan. Kapag masyadong mainit ang iyong silid-tulugan, kailangang magtrabaho ng mas mabigat ang iyong puso upang palamigin ka. Ang iyong mga daluyan ng dugo ay lumalapad upang dalhin ang dugo sa ibabaw ng balat na maaaring magdulot ng pagbaba ng presyon ng dugo. Bilang tugon, kailangang tumibok ng mas mabilis ang iyong puso at mag-pump ng mas malakas upang mapanatili ang sirkulasyon sa buong katawan. Para sa mga kababaihan na mayroon ng mga kondisyon sa puso o mataas na presyon ng dugo, ang dagdag na panggabing pasanin na ito ay maaaring maging mapanganib na posibleng mag-trigger ng mga arrhythmias o iba pang komplikasyon. Maraming atake sa puso sa gabi ang nangyayari kapag ang katawan ay nasa ilalim ng ganitong uri ng nakatagong pasanin na pumipigil dito na makuha ang malalim na pahinga na kailangan nito. Ang dehydration ay isa pang hindi nakikitang panganib. Ang pagtulog sa isang mainit na silid ay nagiging sanhi ng pagkawala ng mas maraming likido sa pamamagitan ng pagpapawis. Maaari nitong palaputin ang iyong dugo na ginagawa itong mas madaling mamuo. Ang dugo na mas malapot at mas mabagal na gumagalaw ay nagpapataas ng panganib ng isang stroke, isang seryosong alalahanin para sa mga matatandang kababaihan. Madalas nating isipin na ang dehydration ay isang bagay na nangyayari sa isang mainit na araw, ngunit ang malaking pagkawala ng likido ay maaaring mangyari sa magdamag habang tayo ay ganap na walang kamalay-malay. Sinasabotahe rin ng isang mainit na silid ang kalidad ng iyong tulog. Ang pangunahing temperatura ng iyong katawan ay kailangang natural na bumaba upang simulan ng malalim at nagpapanumbalik na tulog. Kapag masyadong mainit ang iyong kapaligiran, nagagambala ang mahalagang prosesong ito. Nagtatapos ka sa paggugol ng mas maraming oras sa mas magaan at hindi gaanong nakakapagpahinga na yugto ng pagtulog. Kung madalas kang gumising na pagod groggy o hindi nakapagpahinga, maaring ang temperatura ng iyong silid ang salarin. Ang perpektong temperatura para sa pagtulog para sa karamihan ng mga matatanda ay nasa pagitan ng 15.5 C at 19.4 C. Maaaring pakiramdam mo ay malamig ito sa simula, ngunit lumilikha ito ng pinakamainam na kondisyon para sa malalim na pagtulog at nagbibigay daan sa iyong cardiovascular system na magpahinga. Subukang gumamit ng mga telang nakakahinga tulad ng koton para sa iyong mga sapin sa kama at pajama at isaalang-alang ang mga patong na madali mong maidaragdag o matatanggal. Ang isang maliit na electric fan o bahagyang bukas na bintana ay maaari ring mapabuti ang sirkulasyon ng hangin at makatulong na mapanatili ang isang malamig at sariwang kapaligiran. Ang temperatura ng iyong silid-tulugan ay higit pa sa isang bagay ng kagustuhan. Ito ay isang haligi ng iyong panggabing kalusugan.
Sa pamamagitan ng paggawa ng isang maliit na pagbabagong ito, maaari mong pagaanin ang pasanin sa iyong puso, bawasan ang iyong mga panganib at gumising na tunay na sariwa at nakapagpanumbalik. Ang posisyon sa pagtulog na unti-unting makakasama sa iyong puso at baga. Karamihan sa atin ay may paboritong posisyon sa pagtulog na ating ginagawa nang hindi na nag-iisip. Hangga't tayo ay komportable, ano ang maaring masama? Ang katotohanan ay lalo na pagkatapos ng edad 60, kung paano ka natutulog ay maaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa pagitan ng isang gabi ng nakapagpapagaling na pahinga at isang gabi ng tahimik na pakikibaka para sa iyong puso at baga. Ang iyong posisyon ay nakakaapekto sa iyong paghinga, iyong sirkulasyon at maging sa iyong pangmatagalang panganib sa kalusugan. Ang pagtulog ng nakatihaya, bagamat tila nakakapagpahinga, ay maaaring isa sa mga pinakaproblemadong posisyon para sa maraming kababaihan. Habang ikaw ay nagre-relax, maaaring maging sanhi ang gravity na mahulog paatras ang dila at malambot na mga tissue sa iyong lalamunan na bahagyang humaharang sa iyong daanan ng hangin. Maaari itong humantong o magpalala ng obstructive sleep apnea, isang kondisyon kung saan paulit-ulit na humihinto ang iyong paghinga sa buong gabi. Kahit na hindi ka ganap na magising, ang iyong katawan ay nasa pagkabalisa. Bumaba ang iyong mga antas ng oxygen, napipilitan ang iyong puso na magtrabaho ng mas mabigat at ang iyong utak ay hinihila palabas sa malalim at nagpapanumbalik na tulog na kailangan nito. Sa paglipas ng panahon, ang hindi ginagamot na sleep apnea ay lubos na nagpapataas ng panganib ng mataas na presyon ng dugo, pagpalya ng puso, at biglaang mga kaganapan sa puso habang natutulog. Ang pagtulog na nakatagilid sa kanan, bagamat madalas na mas mahusay kaysa sa nakatihaya, ay maaring magpakita ng sarili nitong mga isyu para sa ilan. Iminumungkahi ng ilang pananaliksik na ang posisyong ito ay maaaring maglagay ng banayad na presyon sa mga pangunahing daluyan ng dugo na posibleng makaapekto sa daloy ng dugo pabalik sa puso. Para sa mga kababaihan na may ilang mga kondisyon sa puso, maaaring bahagyang mas mahirap para sa puso na mag-pump ng mahusay. Ang pinakamainam na posisyon sa pagtulog na karaniwang inirerekomenda para sa kalusugan ng puso at pinakamainam na paghinga ay ang pagtagilid sa kaliwa.
Ang posisyong ito ay nagbibigay daan sa gravity na tulungan ang iyong puso na mag-pump ng mas madali, maaring mapabuti ang sirkulasyon at tumutulong pa sa panunaw. Para sa atin na madaling kapitan ng acid reflux o GERD, ang pagtulog na nakatagilid sa kaliwa ay nakakatulong na panatilihin ang asido sa tiyan kung saan ito nararapat, na humahantong sa mas kaunting panggabing discomfort at mas mahimbing na tulog. Maaaring pakiramdam na ito ay isang maliit na bagay, ngunit ang sinasadyang pagpili ng iyong posisyon sa pagtulog ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto. Kung ikaw ay isang back sleeper, subukang gumamit ng body pillow upang matulungan kang manatiling komportable sa iyong tagiliran. Ang bahagyang pag-angat ng ulunan ng iyong kama gamit ang isang wedge pillow o sa pamamagitan ng paggamit ng adjustable base ay maaari ring magbukas ng daanan ng hangin at gawing mas madali ang paghinga para sa marami. Sa pamamagitan ng pagpili ng isang posisyon sa pagtulog na sumusuporta sa iyong katawan, maaari kang huminga ng mas malaya, pagaanin ang pasanin sa iyong puso at matiyak na ang bawat gabi ay tunay na nagpapanumbalik. Pangwakas na kaisipan, maliliit na pagbabago para sa malaking epekto sa iyong buhay. Ang mga gawin na dala natin sa pagtulog ay may hindi kapani-paniwalang kapangyarihan sa ating kalusugan. Ang pagkain na iyong kinakain sa gabi, ang temperatura ng iyong silid, ang posisyon na iyong tinutulugan, at kung gaano kadalas kang nagigising sa gabi. Ang mga salik na ito ang tumutukoy kung ang iyong katawan ay nagpapahinga at nag-ayos o tahimik na nahihirapan. Pagkatapos ng edad 60, ang mga pagpipiliang ito ay hindi lamang tungkol sa kaginhawahan. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa iyong kasiglahan at pagtiyak sa kalidad ng lahat ng mga darating na taon. Ang isang maliit at sinadyang pagbabago, pagkain ng hapunan ng mas maaga, pagpapalit ng tubig sa herbal na tsaa sa gabi, pagbaba ng thermostat, o paglipat sa iyong kaliwang tagiliran ay maaaring magsimula ng isang positibong chain reaction. Ang iyong puso ay maaring tumibok ng mas mahinahon, ang iyong mga baga ay maaaring huminga ng mas madali, at ang iyong utak ay makakakuha ng walang patid na pahinga na kailangan nito upang umunlad. Ang tulog ay hindi isang passive na estado. Ito ang mismong pundasyon ng ating kalusugan. Ito ang tahimik at makapangyarihang puwersa na nagdidikta kung paano tayo humaharap sa ating buhay bawat araw. Ngayong gabi bago ka matulog, maglaan ng sandali upang tanungin ang iyong sarili.
Ano ang isang maliit na pagbabago na maaari kong gawin upang parangalan ang aking katawan at protektahan ang aking kalusugan ngayong gabi? Ang pagpili ay nasa iyong mga kamay at ang gantimpala, isang mas mahaba, mas malusog at mas masiglang buhay ay hindi masusukat. Mahalagang aral at paanyaya. Bilang isang babae at isang doktora, ang aking pinakamahalagang payo ay ito. Huwag ninyong maliitin ang inyong kapangyarihan na maging pinakamahusay na tagapagtaguyod ng inyong sariling kalusugan. Hindi ito tungkol sa mga malalaki at biglaang pagbabago, kundi sa maliliit, palagian at mapagmahal na mga pagpili na ginagawa ninyo para sa inyong sarili araw-araw. Ang mga pagsasaayos na ito sa inyong gawi bago matulog ay maaaring magdulot ng malalim na benepisyo para sa inyong puso, isipan at espiritu. Mas malaki ang kontrol ninyo kaysa sa inaakala ninyo. Ikinararangal ko pong marinig ang inyong mga saloobin. Maglaan po kayo ng sandali upang ibahagi sa mga komento ang isang bagay na natutunan ninyo ngayon na plano ninyong subukan sa inyong buhay. Lumikha tayo ng isang komunidad ng suporta para sa isa't isa sa paglalakbay na ito tungo sa ating pinakamahusay na kalusugan. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, mangyaring ibahagi ito sa mga kababaihan sa inyong buhay, ang inyong mga kaibigan, kapatid at ina. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang usapan na nakatuon sa malusog at makapangyarihang pagtanda. Maraming salamat po sa inyong pagtutok at naway magkaroon pa tayo ng maraming taon ng masagana at malusog na pamumuhay.